Hello mga kanamnam, nag-request pala ako sa hipag ko na lutuan niya ako ng biko. Kasi nung nakaraan punta ko last year yata, nagpunta din ako doon, doon din ako natulog. Nagbiko sila, sabi ko, ang sarap ng biko mo. Sabi ko, anong way ba yung pagluluto mo? Akala ko yung way niya yung pagluluto ay katulad sa probinsya na as in walang, yung latik niya, hindi mo titigilan paghahalo. Iba pala yung ano niya, yung way. Ang ano pala niya, yung latik niya is may butter, may gata, yun, may asukal. Tapos, i-oven. Yun pala yun. Ibang way pala yung pagluluto niya ng biko. So, ayan na, tapos na siya. I-oven na niya yan. Lalagyan niya ng gata sa taas. So yung 2 kilo na pinapagawa ko is naging 3 Pyrex. Pero yung isa malaki, yung malaki yan sa akin. Tapos dalawa dyan maliliit. So ayan na yon, yung asukal may gata, tapos may butter. Tansyahan lang din siya, tansyahan lang din niya yung pag ano niya niyan. Hindi naman niya sinukat-sukat. Hindi katulad sa akin pag nagagawa ay susukatin ko talaga para tama yung sa recipe. Pero sa kanya, tansyahan lang. Ayan na, itatoppings na niya yung gata sa taas. Yung gata na may butter. Ganyan pala yun. Kaya pala, first time ko siyang nakita ngayon kasi nung nakaraan, luto na, hindi ko nakita yung paggawa niya. Kasi tulog ako noon, pagising ko, luto na yung biko niya. Sabi ko, ang sarap naman. Sabi ko, next time pagpunta ko, papagawa ako sa iyo, Ate Res. Sabi niya, okay. So, ayan, na timingan na gising ako. So, nanggugulo ako dyan. Sabi ko, ganyan pala yung way. Akala ko yung hinahalo na katulad sa probinsya na maraming gata. Sabi niya, oo, kasi wala naman tayong gata na as in pure. Ang ginamit nga namin dyan ay yung salata na gata. Tsaka may pure siya, konti lang. Hindi naman katulad sa ano na. Yan, humiga na nga yung sandok kasi napagod na siya sa kagagamit sa kanya. Sabi niya, hihiga daw muna siya at magpapahinga lang, charis. <laughs> So ayan, inuubos lang ni Ate Risa yung mga sauce na ilagay sa taas ng biko kasi para mailagay na namin sa oven at dadalhin namin yan doon sa kabila, doon niya i-oven kasi yung oven daw dyan malakas. At saka doon sa kabila, okay doon yan i-oven kasi hindi naman talaga yan as in malutuan na ano kasi luto na yung ano niyan, yung biko luto na. Yung sauce na lang parang papapulahin niya. Kaya yun, tapos na. Ayan, nandyan na nga sa oven yung aming biko. So, salamat sa panonood. Maasalama. Yum, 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 yum.